Good morning.
Alam nyo, nung bata din ako, kinakausap ko rin ang laruan ko. Pero nung nagdadalaga na, tumigil na yon. Kaya hindi po kayo namamalikmata. Ang kausap ng ating subject na si Kim Antolio ay ang kanyang best friend sa loob ng anim na taon, si Cameron. Hindi po isang tao kung hindi isang manyika. Ito ba ay gawaing normal? Si Kim ba ay normal? Yan ang tanong. Ang siste, hindi na daw niya lubos maisip ang buhay kung wala sa piling ng My Beshie Doll. Pitong taon ng registered nurse si Kim Antolio sa isang pribadong ospital sa Quezon City. Naka-assign siya sa pediatric ward kaya pawang mga bata ang umaasa sa health and medical care na ibinibigay ni Nurse Kim. Mabigat man ang responsibilidad, tila magaan naman ang naging pagdadala ni Kim sa kanyang nurse duty. Nariyan kasi sa kanyang tabi ang beshi niyang manyika na si Cameron.
That's me. Kamusta po kayo?
Sa pedia ward, yung mga, yung mga bata, pag kasama ko siya, na, nai-ease yung, yung ng burden ng mga batang may sakit. So parang nagiging instrument siya for them to make them feel better. Katulong siya para maging masaya yung mga batang pasyente.
twenty fourteen nang magtagpo ang landas ni Kim at kaibigang manyika. Naging espesyal si Cameron dahil regalo siya ng isang matalik na kaibigan ni Kim.
Every time na mag, mag, magkikita-kita kami together, so iba-ibang pets yung kasama nila. And then kasi naisip ko yung, yung responsibility mo to take care of ano of a dog. I come up with this idea na ano na lang, manika.
At dito na nga nagsimula ang mala fairy tale na friendship ni na Kim at Cameron. Si Kim, minahal at inalagaan na parang isang tunay na tao ang manikang kaibigan. Ganito sila sa araw-araw.
Good morning.
Good morning, Besh.
Sinasalubong ni Kim si Cameron ng isang matamis na pagbati. Pagkatapos, sabay silang kakain. Malimit nilang pinagsasaluhan ang paborito nilang sushi na si Kim pa mismo ang naghahanda.
Okay na.
Tom Diyos ka, Beshi.
Nagkukulitan naman sila kapag may free time.
Besh, pogi mo. Char.
Thank you.
Si Kim naman, favorite pastime ang pag-aayos ng mga gamit ni Cameron. Masinop niyang inaayos ang mga damit ng manyika na mismong si Kim pa ang nagtatahi. Talaga namang alagang-alaga ni Kim si Cameron.
Mask ka. May COVID sa labas.
Bili mo ako ng face shield.
Katunayan, sa tuwing lalabas sila ng bahay, hindi nakakalimutan ni Kim na proteksyonan ang kanyang beshi laban nga naman sa COVID sa pamamagitan ng pagsusuot ng maliit na face mask. Todo effort din si Kim sa paghahanda ng mga importanteng okasyon para sa beshi na manyika. Pinabinyagan na may kumpletong set ng mga ninong at ninang. Well-attended ang okasyon na pawang mga doktor at nurse ang tumayong pangalawang magulang ni Cameron. Bumaha rin ng pagkain sa reception na ginanap pa sa isang fine dining restaurant sa Pasay. Ang kaibigan at ngayoy itinuturing na kumare ni Kim na si Hannah Labio. Full support kina Kim at Cameron.
Nung una kong nakita si Cameron, sobrang nakyutan ako. Hanggang dumating na lang din po yung point na pagka nga kami lang ni Kim magkikita at hindi niya kasama si Cameron, oh, ba't di mo dala? Parang ganon.
Hindi rin nalilimutan ni Kim ang mga espesyal na araw sa buhay ni Cameron. May twenty-four, ang itinakdang birthday ni Kim sa kanyang beshi. Hindi lang ang mga malalapit na kaibigan ni Kim ang nakabonding ng manyika. Naging apple of the eye din si Cameron ng mga mahal sa buhay ni Kim.
Wala namang problem with my family eh, lalo na sa mom and mom and dad ko. Minsan pag halimbawa, uuwi ako, dapat kasama ko siya kasi hinahanap na siya sa bahay.
Tubong North Cotabato si Kim. Lumuwas siya ng Maynila para tuparin ang pangarap niya na maging nurse at matulungan ang kanyang pamilya. Dahil malayo sa kanyang mga mahal sa buhay, nawawala ang pagka-homesick ni Kim dahil kay Cameron.
Super, oo. Kasi parang member na rin siya ng family actually. Part na talaga siya ng circle of friends ko, ayun, ng family ko.
Pero ang kanilang kakaibang friendship, gaya ng isang relasyon, hindi rin naging madali. Abangan, Kim at Cameron, sasalang sa hot seat. So ito ba ay normal na behavior para sa'yo? Anong reaksyon mo dun sa nagsasabing baliw ka daw o nasisiraan ka na ng bait? Sabihin mo ang totoo, Kim. Sinasagot ka ba niya sa tuwing kinakausap mo siya?
Habang humahaba ang pagsasama nila Kim and his Beshie Doll na si Cameron, patuloy na tumitibay ang kanilang kakaibang pagkakaibigan. Si Cameron naging an ear to listen at a heart to comfort ni Kim.
Siya yung friends na hindi ka i-judge kasi nga he is willing to uh, to listen so sa lahat ng gusto mong sabihin. Nagiging instrument siya na para gumaan yung pakiramdam ko.
In sorrow and in joy. Isa ito sa genuine promise of commitment ni Kim kay Cameron. Kaya naman travel buddies din ang mag-best friend.
Baby! Hi! Nilibot na namin lahat ng mga beaches dito. Andun din siya, ganun. Nakapunta na kami ng Palawan together, sa Baler, sa, sa Ilocos, um, Davao, Boracay, ganun.
Hashtag travel goals ang dalawa saan mang parte ng Pilipinas at ang isa sa paborito nilang puntahan ay ang Kids Amusement Park na ito. Kim, maraming mga pagbabago talaga sa buhay mo mula nung dumating ang best friend mo, si Cameron.
Marami pong pagbabago yung dumating siya sa buhay ko. For example po kasi, uh, pa, may, may mga moments tayo na we don't need uh, human interactions. So with him kasi, yung parang na-express ko yung self ko.
At nakamask. Pinapaswab test mo rin siya. Ha?
Kaya nga siya nakamask kasi hindi ko siya pinapaswab test for now kasi baby pa. <laughs>
<laughs> No! <laughs> Totoo nga.
Oh, baka masaktan.
Okay. Oh, makes sense.
<laughs> Baka masaktan kaya
Makes sense. Makes sense. Ilan taon na ba siya?
mag six years na siyang toddler. <laughs>
<laughs> Six years na siyang toddler.
Yeah.
Okay. Pwede mo siyang hawakan? Oo.
May pag-ganun-ganun ako.
Hindi, sabi, oo, ganyan. Ay, hindi mo siya ginaganon? Ah, hindi.
Ano, iiyak-iyak ba ako?
<laughs> Malay ko ba?
<laughs> Mahal na mahal kita. Char.
Ganon?
<laughs> Wait lang.
Walang ganon?
Natitense ako. Wait.
Ah, ganon lang. Ah, hindi mo siya ginaganon.
Ay, ano lang. Hindi naman po. Kasi ibang usapan na yun.
Oh my God. Malay ko ba? May difference ba?
Yes, of course. Ang laking difference po pag ganun.
Anong diferensya nun?
Siguro, <laughs> hindi naman po ako umabot sa ganun na para gaganon ko siya o kakargahin ko siya, papatulugin ko o wag kang ganun, wag ka ano. <laughs>
<laughs> Okay. Oh, so meron palang hangganan. So ito ba ay normal na behavior para sa'yo?
For me, yes, it's still normal. Uh, nagiging abnormal lang naman siya uh, sa mga sa mga taong naka naka-judge sa akin. There's nothing wrong talking with their toys.
Sabihin mo ang totoo, Kim. Sinasagot ka ba niya sa tuwing kinakausap mo siya?
So, so far, hindi pa naman niya ako sinasagot. So, I'm still normal. <laughs>
<laughs> Anong reaksyon mo dun sa nagsasabing baliw ka daw o nasisiraan ka na ng bait?
Marami naman tayong kabaliwan sa buhay. So, siguro ito yung kabaliwan ko, which is, which is I admit naman, but it doesn't mean na baliw ako.
Clinically.
Uh, yes. So, siguro yung mga yung mga baliw is yung mga taong gumagawa ng something na hindi maganda. Magandang kabaliwan naman to.
Aba, ipinasuri ng Rated Korina sa isang eksperto ng mental health, si Kim.
Tao po! Hindi siya abnormal. Kasi sa when I talk to Sir Kim, pwede natin na-explain yung kanyang fascination for the doll in uh, following the biopsychosocial perspective. Biologically, pag tayo ay happy, nagre-release tayo sa ating katawan ng endorphins. So yun yung biological basis. Psychologically, doon kay Sir Kim, uh, he um, he feels na it's a source of comfort. So merong ganon na, na binibigay yung pag-alaga niya ng doll. Socially, kay Sir Kim, it helps then boost uh, yung ano niya, social support system.
Gaano mo kamahal si Beshie?
Kung gaano ko ka-love yung mga kapatid ko or my friends, ganun lang din yung...
Eh, paano yan pagka maiwanan mo sa ano, sa grocery cart? Eh, papapulis blotter mo rin?
Ah, syempre po. Oo, kasi... <laughs> Oo.
Totoo?
Maraming iiyak po kasi pag nawala siya. <laughs> Hindi lang ako.
Maaring bagay lang para sa ilan ang gaya ni Cameron na isang manyika. Pero para kay Kim, halos karugtong na ito ng kanyang buhay. Totoo ngang hindi lang sa love life merong forever.